Today's video, mayroon tayo itong letter sender dito na isa nating taga-sugid na nandito sa Riyadh. So, basahin natin ang kanyang sulat. Hello Manay, magandang hapon po or umaga sa lahat ng mga viewers mo po. Isa akong kadama dito sa Saudi. Gusto ko na pong magpakamatay bawat patak ng aking luha. Napapapikit ako, naalala ko ang aking mga anak. Asawa ko walang pakialam sa akin. Tumatawag lang kung may malapit ang aking sahod. Bawat gabi, lagi kong sinasabi kay Lord, bigyan mo pa ako ng lakas ng katawan para sa mga anak ko. Ang aking asawa ay inutil na mula na nandito ako sa abroad. Hindi na na siya nagtatrabaho. Siya pa ang magagalit pag maliit pa ang aking pinapadalang pera. Gusto ko na pong tumalon, Manay. Kaya nakikita ko ang video mo at nakikinig ko ang mga payo mo. Magiging malakas na ang loob ko. Salamat, Manay, sa payo mo sa aming mga OFW. So mayroon akong video na kinuha dito sa kabilang app. So pakinggan natin at panoorin natin. Lahat ng mga OFW ay marirelate nyo ito. So nito na. Panoorin natin sa mga
Mahal, nakakuha ko na yung padala mo. Tama ba 5,000 lang to? Eh, doon kasi hinihingi ni nanay, kulang na to eh.
Sige, sige. Gagawa ko na lang ng paraan.
Oo nga pala, yung motor ng ano, bangka ko nasira eh. Sana dala sa pagawaan, kaso lang kulang yung pera ko eh.
Luis, ano bang akala nyo sa akin dito? Dumudura ng pera sa Hong Kong? Hindi nyo ba kayang solusyonan yung ibang mga problema dyan? Hindi naman kayo mga inutil, di ba?
Uy, galit ka agad. Tatanong lang naman ako eh. Sakit mo naman magsalita, Irma. Ikaw naman, akala mo ikaw lang nahihirapan dyan. Hindi naman kami mga tambay lang.
Mas mahirap yung sitwasyon ko kasi mas malayo ako sa inyo. Sa pangungulila pa lang sa inyo, talong-talo na ako eh. Eh kayo parang wala lang. Naalala niyo lang tumawag sa akin kapag nanghihingi kayo? Ni minsan ba naisip niyo akong kamustahin?
Alam mo, nahihirapan ka dyan, ba't di ka na lang umuwi na, ha? Basta lang sumbatan tayo sa telepono.
Hindi kita sinusumbatan. Hindi mo kasi naiintindihan eh. Ang hinahanap ko lang naman yung pagmamahal.
Nakakalungkot isipin na itong video na to ay kinuha ko sa kabilang apps. Relate na relate ito sa lahat ng mga OFW. Saka lang tumawag pag may kailangan, pag malapit na ang sahod. Ni hindi nga kumustahin kung anong nangyari, kung anong problema. Ni hindi nga kumustahin kung kumain ka na ba, pagod ka na ba, ilang oras ba ang tulog mo. Ni hindi nga kinukumusta kung anong ginagawa mo araw-araw. Bawat pitik ng ating mga mata ay talagang grabe ang pagkahirap ng mga OFW dito sa ibang bansa. Tapos ganun ang mangyayari. Mayroon talagang pamilya na ganito ang nangyayari. Kaya nga karamihan mga OFW ay nagpapakamatay dahil sa sobrang depression sa pamilya. Ito si ate, salamat sa iyo ate sa pag-message mo dito sa aking messenger.
Relate na relate talaga niya. So, sana ate nakikinig ka sa akin. Huwag mo sayangin ang buhay mo dahil lang sa asawa mo lang. So, isipin mo yung mga anak mo. Ituloy mo yung pangarap mo sa buhay. Andyan si Lord, magpapalakas sa'yo. Isipin mo ba, lahat ng patak at pagod mo, pawis mo, ay nanggagaling sa'yo. Gagantimpalaan ka ng Panginoon. Ito'y malaking itong pagsubok sa buhay mo, pero huwag kang bumigay. Alang-alang sa mga anak mo, isipin mo, ang pangarap ng anak mo ay nakasalalay sa'yo. Tumutulo na yung luha ko. Kagatin ko muna yung dila ko. So mga langga, ito lang itong sabihin ko sa inyo kasi mahirap ang makipagsabayan sa mga ganitong problema. Mahirap makipagsabayan sa ganito mga OFW na bukod tanging napakaraming problema sa buhay. At mga sana naman nandyan sa Pilipinas, lagi nyo man naman kumustahin dahil alam ko may mga wifi na kayo. Alam ko may mga load na kayo. Itong pinaka-importante sa lahat ng mga OFW nandito sa ibang bansa na sana lahat kumustahin nyo, minu-minuto nyo. Hindi yung nakaupo lang kayo, nag-aantay kayo kung tatawag ang OFW dyan sa Pilipinas. Kayo ang mauuna dahil kami mga OFW, isang ring lang nag-aabang kami kahit anong pagod namin, kahit anong hirap namin, kahit mayroon kaming trabaho, basta't nag-ring yung aming cellphone, ay antimano na yan, alam na namin na kayo talaga yan. So maraming salamat sa inyo lahat sa pakikinig at panonood nyo ng aking mga video. At sana lahat ng mga OFW ay relate na relate to sa mga ganitong sistema. Thank you so much sa inyong lahat.